Halina't maging blessed. Ako po si Father Ariz Olan at ito ang Palaman ng Buhay. Sino nga ba ang sinungaling? Maaring may kanya-kanya na po tayong karanasan ng pagsisinungaling at may kanya-kanya rin po tayong kadahilanan kung bakit natin nagagawang magsinungaling. Maaring nais lamang natin protektahan ang sarili nating reputasyon o ang reputasyon ng ating pamilya, o baka naman ayaw lamang natin masaktan ng ating kapwa kapag nalaman nila ang katotohanan, o ayaw lamang natin na mahusgahan tayo ng ating kapwa kapag nalaman nila ang katotohanan. Pero alam niyo po, ang pinakang masakit na kasinungalingan na pwede natin gawin sa mundong ito ay ang itanggi natin ang katotohanan tungkol sa ating Panginoong Hesukristo, na si Jesus ang ating Diyos, na si Jesus ang ating tagapagligtas, at si Jesus ang lahat-lahat sa atin. Kaya naman po ang paanyaya sa atin ngayon, manatili tayo sa ating Panginoong Hesukristo, manatili tayo sa katotohanan, sa diwa ng pagpapahayag ng mabuting balita at gayon din po sa pamamagitan ng paggawa natin ng mabuti, ng tama at naayon sa kalooban ng Diyos. Sabi nga po sa unang sulat ni Apostol San Juan chapter two verses twenty-two to twenty-three, sino nga ba ang sinungaling? Hindi ba't siya na nagsasabing si Jesus ay hindi ang Kristo? Ang mga nagsasabi nito ay kaaway ni Kristo. Hindi nila pinaniniwalaan ang Ama at ang Anak. Ang hindi kumikilala sa Anak ay hindi rin kumikilala sa Ama. Ang kumikilala sa Anak ay kumikilala rin sa Ama. Magkita-kita po muli tayo bukas. Ako po si Father Ariz Olan. God bless you po and keep safe. Please like and share this video.